Ay, mga, kumusta mga gwapa? Nan, spotted mga gwapa diri sa may Jaro Plaza. Pangalan lang ga?
Jolly.
Ikaw lang ga?
Jean.
Si Jean. Kamusta, kamusta ang uh, ang pagtamay-tambak? Kay ginapa mo de? May naulat ka maguro? Wala man.
Bye.
Ah, itamyawa inyo mga pinalangga.
Shout out. <laughs> Shout out kay Nanay kay
<laughs> Okay. Magpalangga, basta Ilongga.
Gwapa!
Taguptotan ka?
Dingle.
Dingle. Thank you. Hello mga biyan, mayong hapon. Libot-libot naman tayo sa, ano, sa may uh, Jaro Plaza. Okay, may mga nakita kita ng mga baby boy. Kumusta na ito ni mga baby boy, Dre? Kamusta mga gwapo? Hello mga gwapo. Kumusta, kamusta kamo? Di ka mag-eskwela?
Sa Macau. Macau.
Bakhaw. Alright, no? Okay na pa kamo de?
Bago lang. Pag mga walang dugay.
Pag, ah, wala nang dugay. Okay, may gusto ka mo itamyamon? Ga, may kampang ka wala? Busy ka cellphone mo? Wala ma.
Si ano lang ah, si si Chan Chan mga
Sina? Ah, okay.
Toma.
Ang mga pinalangga, wala. Okay, imo pinalangga eh.
Si
Wala. Alright, mas, basta Ilonggo.
Guwapo.
May nakita ko daw. Abiyan, abiyan, balik lang ko, balik lang ko, balik lang ko. Balik lang, balik lang ko. Nalangga man ko sinya ka. Hello, mga kamusta mga gwapa? Eh, mga gwapa ko din nakita. Kamusta mga gwapa? Hello mga gwapa. Pero may kamo diri sa Jaro Plaza. Pero may kamo diri.
Bago lang.
Bago lang, taga din kamo.
La Paz.
La Paz. Next target na to, La Paz Plaza, ha? Pangalan, gwapa?
Juliana.
Juliana, ikaw lang ka.
Ah, Elika.
Ilay ka, ikaw lang ka.
Nadine.
May gusto ka mo itamyawon? Wala. Nakakapag ka cellphone mo? Pwede mo maka-open ka Facebook mo? Wala ka Facebook? Ikaw lang ka, maka-open ka cellphone mo? Ha? May, may load ka? Maka-open ka Facebook mo? Wala load. Ay, sige lang. <laughs> Sige, sige, sige. Ah, basta Ilongga!
Gwapa!
Nan, gusto ko ba siya palangga? Langga, basta Ilongga?
Gwapa.
Thank you. Kanugon, may one thousand tayo mo nakapalo sa akon. Hello! Hello, kamusta?
Hi!
Shout out!
Shout out sa taga R M N Iloilo.
R M N, grabe.
Yeah.
Kamusta, kamusta? Pangalan?
Si Inday Narciso.
Inday Narciso.
Yes.
Alright. May gusto kay Tamyamon?
Ah, uh, ah, tani ngayo kami tani like support sa amon nga Zumba Bet competition.
Sumabit sa ano na?
Sang R M N Iloilo kay may contest nga ah cut off kami hasta subong hapon na lang.
Saan ang event? Din ang venue?
Amon sir, sir. YouTube, like support lang.
Okay. Sige, be, ay, ano ba yan? I-plug ba yan?
Ang uh, search nyo lang sa inyo YouTube ang D Y R I R M N Iloilo Zumba Bet twenty twenty-four.
Okay. Okay. D Y R I, Zumba Bet.
Yes sir. Yes sir. Subong.
Okay.
Kaya hasta lang ni ngayo gid kami tani sang inyong uh, like support.
Support. Okay. Like support na? Abyan, basta Ilonggo!
Thank you. Guwapo! Pwede ka, Sophie.
Thank you, me. Oh, oh, abyan. Sige, abyan.
Uda naka ay sira ka si Boy Tambo.
Mabot na sa. Ma'am, pwede ka shout, shout out, ma'am. Ma'am, balik ka na rin, ma'am. Hello, ma'am. Di ba shout out lang ko sa inyo? Sino may gwapo ko din nakita, oh. Langga. <laughs> Okay lang. Okay. Hello, mga palangga. Hello. Ay, gwapo. Kumusta? Hello. Kumusta, mga biyan?
Okay lang, sir.
Ah, pero may kami nagkatambay sa plaza. Di ka mag-school?
U I.
Ay, U I. Alright. May gusto ka mga itamyawon? Wala, ma.
Shout out sa tita ko, gasumba.
<laughs> Din sa Subong.
Sa San Isidro, ako gasumba na.
San Isidro Jaro, may, may ano sila dito nga lugar nga para sumbahan?
Oo. Black Angels.
Ah. Tita mo.
Oo.
Di mo pinangga niya. Di mo pinalangga.
Ah, buhay ko lang ga. Bukas na sa eskwela ko.
Alright. <laughs> Pwede ka makatamyaw. Ex ha? Imo ex mo na.
Wala ko ex.
Okay. Ikaw apat cellphone mo, kapin ka Facebook mo? Maka-open ka Facebook mo? Pero maka-open ka Facebook? Hindi ka maka-open Facebook niya? May ka mo lo? Ay, sige lang. Sige lang ah. Na? Basta Ilonggo!
Gwapo. Gwapo.
Alright, thank you. Mga gwapo! Na, sila din no, ang naga-maintain, nagabantay sa nga katinloon. Siyempre, ah, uh, ah, Green Guard, no?
Plaza Guard, Plaza Guard. Plaza Guard.
Ano na?
Green Guard.
Green Guard. Green Guard.
Plaza Guard.
Plaza Guard.
Plaza Guard.
Plaza Guard. Alright. Ari mga gwapo na ton. Timing ka pa ako ba?
Mais, ka? Kita, musta?
Wow.
Kaya po, nabiyan?
Sige, okay gyapon na ba yan? Away na subong, nagas ko na sa ko subong.
Kami mga ano diya,
<laughs>
Mga sa...
mga sagbot sa palibot.
Di wala ka mo na pang ano, pang tulak-tulak.
Oh, gani may pamasko, may pamasko ka, magkadto sa plaza, may pamasko kami.
Wow, ara gali.
Pang tulak-tulak lang ah.
Oh, salamat, may pamasko kami abyan Mike.
Ang sa
Bili ng fifty. <laughs> two hundred lang ko ah.
Ayos ah.
<laughs> Bili ng fifty na. <laughs> Okay.
Abyan Mike, madamo nga salamat.
May ano ka ma, may tamyawan nga ma.
Ah, natamya lang namon dagali sa grupo namon siya, no? Si Tabi Ledesma.
Alright, basta Ilonggo.
Gwapo!
Thank you. Ari mga palangga, hello, kamusta? Mga gwapa? Ay, alam ay kuha kuha ko na inyong oras dali na. Mami hello, mga kamusta? Shout out mga gwapa. May pagput ko sa inyo, ma. Maka-open ka mo Facebook niyo? Maka-open ka? Maka-open ka?
Ay ko, follow.
Ah, nag-delete kami kay finals naman din.
Ah.
Finals.
Ah, okay. Di ka mag-school ka?
San
Ah, gwapa ka lang oh. Na, sino pangalan?
Sarah.
Sarah. Wow. Di Sarah Ligad sa ano, Ruwas, no? Ay, <laughs> alright, basta Ilongga.
Papa.
Thank you. Hello mga gwapa. Pwede madala sa vlog? Dali na. Hello mga gwapa, kamusta ka mo di? Nan, spotted mga gwapa, dire sa may Jaro Plaza. Pangalan gwapa?
<laughs> Wala, wala. Secret.
Okay, maka-open ka mo Facebook na?
Ah, wala.
Maka-open ka mo?
Wala ko load.
Wala ka na, oh. Ay, sige lang ah. Ah, thank you. Hello mga gwapa, kamusta ka mo di?
Okay lang.
Pangalan gwapa?
Ayumi.
Ikaw lang ga. May gusto ka may tamyamon?
Guys. Wala.
Mga friends, classmates.
<laughs> Ang friends.
Naka-open ka mo Facebook niyo?
Ah, ay, naka-pen ka?
Subang, okay.
Ah.
Langga, kung naka-follow ka kay Abyan Mike, may one thousand ka.
Nakulong.
Ah, bang mo. <laughs> Wala ka lo.
Wala load.
<laughs> Oh, sige, sige ah. Ah, sunod ah. Basta mas matata kaliwat. Okay. Abyan Mike lang. Thank you, ma'am. Gwapa siya, oh. Liwat may pangalan ko eh.
Ayumi.
Ayumi, basta Ilongga.
Guwapa.
Thank you.